Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, naging magkatuwang ang Pangulo at ang sambayanang Pilipino. Sa loob ng 6 na taon, sa paglipas ng panahon at pagsibol at pagyabong ng magagandang pagbabago, tayo ay magdiwang at magpasalamat na tayo'y nagkasama ng dahil sa ating pinakamamahal na Pangulo. Sa loob ng 6 na taon, magpasalamat tayo sa Panginoong lumikha.
2016, nung nakilala natin siya, ito ang tumibag sa lahat ng balakid upang sa gayon, tayo mga Pilipino ay maintindihan, maunawaan at malaman ang tunay na halaga ng pagiging isang Pilipino.
Pahiram nyo sa amin ang inyong mahal na Rodrigo Duterte para matikman namin ang kasaganahan ng Davao.
Tatay, maraming salamat po nang dahil sa iyo, nagkaroon ng magandang kinabukasan ang aming mga anak, ang aming mga apo, ang aming susunod na henerasyon. Maraming maraming salamat po, Tatay. Thank you po. Hey, magpa-picture na tayo!
Naniniwala ba kayo na mabuti ang Panginoon? Dahil binigay niya si Tatay Digong sa ating bansa, sa ating ordinaryong Pilipino.
This is our last time, Kuya Bong Go, magpa-picture po ako sa inyo kasi talagang idol ko kayo. Matagal ko na tinatago to, Tay.
O madalas nagmamahal sa bansa, ang nag-iisang Rodrigo Duterte. Maraming salamat po, Pangulo.
Pero ang una-una, palakpakan niyo po ang inyong mga sarili dahil po kahit umulan, mainit ang araw, nandyan pa rin po kayo.
Ito po ay karangalan na natin na maharap kahit daw yan po ang ating inabot. Dahil kaharap po natin at bilang karangalan na rin natin na paglingkuran tayo ng isang taong binuhos ang kanyang pagod, oras, puyat para sa ating sambayanang Pilipino.
Totoo.
Mamimiss namin yung mga speeches ninyo na laging aabangan kung ano na naman ang huli niyong pasabog, mamimiss namin yan.
Yung mga solid supporters ni President Duterte gustong magpasalamat sa kanya. Ang ending, ang ating mahal na Pangulo, siya po ang gustong magpasalamat sa mga taong bayan na hindi siya iniwan.
Maraming salamat po.
Tuloy-tuloy ang suporta. Kaya para sa inyo po ito.
Hindi ka namin iiwan!
Ang kalayaan po ay hindi libre. May nagbabayad at ang nagbayad for the last 6 years ay ang nag-iisang Rodrigo Roa Duterte.
Maiksi lang po sa sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat sa inyo. Now that I am already at the tail end of my administration, I thank everyone who has helped me realize the dreams we have for our country. Galing sa ilalim ng puso ko, salamat for making me president.